O, ayan. Ito posisyon ng bola. Nasa dulo. Pahuhulugin. Pagka nahulog, sa kanya yung 1,000 lang ang pusta natin.
Eh, 100 lang siyang tao.
O, 1,000 lang pala. Pakilala muna yung mga ano, kasali.
Ako pala si Mark AJ Cunanan, aka Emo.
Lagyan mo ng feelings.
Taguig Stallion.
Yan.
Ako si Sokpi, Taguig Stallion.
Orda Knights, Taguig.
Black Carabao, Makati Titans.
Michael Kinay Doggy Bites, Makati Titans.
Makati Titans head coach Alexander Reyes.
Black Arrow, Makati Titans.
Joshua Militante, Makati Titans.
Allen Solsona, Makati Titans.
Totoy Dags from Makati Titans.
Teka boss, di ka na nagpakilala, ha?
Oh, Hadley Mariano.
Ay, unahan ko na.
Oh, una ka na. Team Taguig, una.
Wala to.
Eh! Practice lang magaling. Eh!
Ah, may galaw. Pwede galaw. Ang lakas ng kutob ko ako makakashoot.
Oh, yan, tama yan.
Minarkahan na nga, oh.
Pasok yan kay Doggy Bites sa tira lang yan.
Na, seryoso. Layo ng tama.
Nakaharang na naman si Black Carabao.
Ano? Oh. Ha? Ay, lapit, ano? Nako!
Lapit-lapit ka na sa akin.
Oh, pasok ko! Aging yun ah.
May hawig sa uaw.
Ay, dalawa na lang.
Tumama sa utong.
Doblete ang tama nito.
Nako!
Sa akin yan.
Tagal naman tirahin ito.
Tagal naman nito.
Diretso lang, sinisipat pa.
Pawede.
Sinipat pa?
Nako, sablay.
Ay tayo dyan.
Nako, ang tagal.
Walang puta forma, parang di sasablay.
Na-hold up kayo. Wala. Mahina ang mga player ng SB.